Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Alvin at po yung aking asawa at ang aking anak. Kami po ay humihingi po ng konting tulong sa inyo pagkat kami po ay nawalan. Ang laki pong bagay po yun sa amin, kaya po kami po ay nanghihinayang at nalulungkot at nawalan po kami. Ayan nga po, hindi rin po siya makapagsalita ngayon gawa ng kaiisip po dun sa nangyari. Eh, wala naman po kaming CCTV dito o ano man na katunayan na may kumuha, pero kami po talaga ay nawalan. Ang hirap pong kumilos talaga pagka ikaw ay nawalan. Talagang hindi ka po makaka-move on kung paano mo yung gagawin, ano ngayon yung buhay-buhay. Siyempre po, pagka kayo nawalan, talagang lulugmok kayo. Yan po, yung asawa ko gusto na lang pong umiyak niyan. Ayan o, malungkot po yan o, kasi po nawalan po talaga kami. Kaya kung sino man po meron diyang may pusong ano, busilak na pwedeng tumulong sa amin, kami po ay bukas po ang aming ano, ang aming account of GCash para po mabigyan kami.
Mama, mama, mama.
Ito naman po ay ano, hindi naman po talaga ano, kaso talagang ang sakit lang sa isipin na nawalan ka ng araw ng linggo, tapos pagising mo wala na, hindi na makakapag ano, ano ba yung nawalan mi? Kasi nawalan ako na nawalan eh. Hindi ko alam kung ano yung nawalan eh. Ano ba yung sinasabi mong nawalan? Hanap ako ng hanap eh.
Nawalan lang tayo ng gas. Ubos na.
Eh, ba't kailangan pang idaan sa ano? Sa video? Eh, gas lang pala eh.
Eh, ako sa'yo. Ikaw nag-video eh. Wala na lang ng gas. Maubos na yung gas natin. Kaya mo lang bumili.
Kaya ibig sabihin, kaya pala malungkot ka dahil hindi ka makapagluto.
Oo.
Eh, ba't sayang sa akin, humingi ka ng tulong, wala, nawalan tayo.
Hindi, nawalan lang.
Bisit mo ito, ha? Oh. Kakainis ah. No, bubos ko pa to.
I-post mo.
Nawala pala ng gas. Kala ko nawalan tayo ng pera. Nawalan ng... Makapag ano ka naman, makapag-react ka naman sa kalungkutan mo.
Eh, oo, OA ka naman eh. Gas lang nawalan eh.
Eh, di ba naman sinabi sa akin na gas lang pala? Ito. Pasensya na guys. Super ka rin pala yung nawalan ng gas. Kaya pala kami nawalan.
Sa rice cooker na lang kami magluluto kasi nawala na naman kami ng gas.
Ngayon,
Walang, ang masakit, nawala, mawala ka pa ng kuryente. Nawala ka na ng gas, nagsabay.
<laughs> Eh, ba't pinabili mo pa ako ng pang sinigang na bangus?
Eh, doon nga kasi magluluto na lang sa rice cooker.
Oh, katamad oh.
Oh, doon daw magluluto. Pasensya na guys ha. Ay, huwag niyo na lang anuhin yun. Yung sinasabi ko kanina, kalimutan niyo na. Ha, maraming salamat. Asawa ko talaga, visit, nakakainis.